Makahiya, kilala sa scientific name nito na Mimosa pudica, ang halamang makahiya ay literal na nangangahulugang nahihiya at mahiyain. Tinutukoy rin ito bilang shrinking plant o touch me not dahil tumutupi ito o umuurong kapag nahahawakan. Kahit maliit, maraming napaggagamitan ang halamang ito na nagbibigay ng napakaraming benepisyo sa kalusugan. Pinaniniwalaang nagbibigay ng lunas sa asma ang halamang ito at kinukonsiderang antibacterial, analgesic, antidepressant, antispasmodic, at diuretic. Mga gamit, para saan ang makahiya? Patuloy na ginagamit ang halamang ito bilang gamot sa iba't ibang health issues gaya ng mga sumusunod. High blood pressure. Maaaring makabawas ng mga sintomas ng high blood pressure ang pagkonsumo ng juice mula sa dahon ng makahiya. Insomnia. Dahil sa anti-stress properties ng halamang makahiya, pwede kang ma-relax at makatulog ng mahimbing matapos uminom ng solusyon na gawa sa halaman ito. Diabetes. Pinaniniwalaang nakatutulong ang halamang makahiya upang ma-regulate ang blood sugar level sa pamamagitan ng paglabas ng tamang dami lamang ng insulin. Diarrhea. Makatutulong ang pagkonsumo ng juice mula sa mga dahon ng makahiya upang maibalik ang nawalang tubig sa iyong katawan. Ngunit huwag kalimutang mapanganib ang diarrhea kapag hindi naagapan sapagkat maaari itong humantong sa dehydration. Sa makatuwid, pinapayuhan ang lahat na kumonsulta sa doktor. Asthma. Ang pag-inom ng makahiya juice ay nakatatanggal at nakalilinis ng mga alikabok at iba pang allergens sa daanan ng hangin sa baga upang mabawasan ang mga epekto ng asthma. Pananakit ng mga kasukasuan. Para saan ang makahiya? May taglay na anti-inflammatory properties ang halamang gamot na makahiya upang maibsan ang pamamaga dulot ng arthritis at iba pang pananakit ng katawan. Gumawa ng paste mula sa mga dahon at ipahid sa apektadong bahagi ng katawan buong gabi. Sa tamang pagpapahid, unti-unting mawawala ang kapansin-pansing sakit at pamamaga. Sobra-sobrang menstrual bleeding. Ang sobra-sobrang pagdurugo habang nireregla ay sanhi ng partikular na mga pagbabago sa hormones sa katawan. Maaaring mapapanatili ang balanse at maiiwasan ang sobrang pagdurugo sa pamamagitan ng pag-inom ng makahiya juice mula sa mga dahon nito. Almoranas. Isa sa mga pangunahing pinaggagamitan ng halamang makahiya ay bilang gamot sa almoranas. Sa pamamagitan ng antioxidant property nito, nakatutulong ang halamang makahiya sa mabilis na paggaling ng mga sugat, kabilang na ang almoranas. Pananakit ng tiyan. Para saan ang makahiya? Ipinagmamalaki ng halamang makahiya ang antibacterial characteristics nito na epektibong nagtatanggal ng mga bulate sa bituka at bakterya na sanhi ng iba't ibang intestinal problems. Sa kabila ng malinaw na mga positibong epekto nito sa kalusugan at kagalingan ng isang tao, mahalagang tandaan na maaaring may mas mababang testing standards at pananaliksik ang herbal counterparts kumpara sa iniresetang gamot. Ugaliing kumonsulta sa propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan bago gamitin ang mga herbal na remedyo kung ikaw ay may kalakip na kondisyong medical, allergy, buntis, nagpapasuso, nagmi-maintenance ng gamot at iba pa.